<laughs> Guys, andito kami sa airport guys. Papunta kami ng Taiwan.
Oo.
I-picture muna sila guys. Yan. Ito na kami. Alas 2 pa yung flight namin guys. It's 10. Already 11 AM pa lang guys. So may update ko kayo pagpasok na kami guys. Ayan, picture lang sila guys. Picture muna kami dito dahil medyo maaga pa. Ano? 2 PM pa ang aming flight guys. Let's go! Ayan, we're here at airport ng Clark. Tingin ka muna guys. Ano? Guys, ito yung pupuntahan namin, yung Caticlan. Ayan. Caticlan. 2:15 Cebu Pacific. 2:15 na ito, Caticlan. Caticlan, 2:15.
Ayan.
Maglalakad-lakad muna tayo guys.
Uy.
James Reid.
Asan na yung tindahan dito?
Doon oh, doon oh, doon. So guys, magtitimbang muna tayo ng luggage, no? 7 kilos each lang muna. Tignan lang natin, check natin. Ayan, apat na luggage yun guys. Go.
6.4.
6.4. Yan yung sa akin.
Natatawa ako, parang tayo ignorant.
Yan, 6.6 guys. Pasok na pasok. Tuloy na tuloy na tayo guys.
Oo.
Masasanay ka din.
6.2 lang pala, pwede magbabalagay.
Guys, pinasobrahan talaga namin siya para pagka bibili kami ng mga pasalubong ganyan, para sakto pa din siya ng 7 kilos. Guys, wala masyadong tao dito na sumasakay. Yan, maglalakad-lakad muna kami guys para hanggang sa mahintay yung oras guys. 2:15 PM pa.
Ikaw na ano self-check in, self-check counter.
Ah? Wala naman tayong check-in. May check-in ba tayo? O, ba't ka magche-check-in?
Pag
So guys, since wala naman kaming i-check-in na gamit, no? Diretso na daw kami sa counter. Yan. Although 2 PM pa naman yung flight namin guys. Pero let's go!
Ang dadaan.
Ginawa lang ako ng parang.
Saan nyo rin dito, ma'am?
Okay lang po ito nga.
Okay lang. Diyan na naman, diyan na. Sir, dito po. Sir.
Yung akin.
Okay lang, sir. Pahigayin nyo na lang, sir, yung mga bag, ay, itong maleta, sir.
Pahiga mo.
Pahiga. Tulak nyo na, sir, nandun sa dulo.
Rush. Rush. Dito, dito, dito. Tara, tara. Di pa muna ka. Bibidyo ako eh.
Ano yung seat number mo?
Tayo ka.
This is flight 5J915 and we are all bound to Caticlan, Boracay. Only guests bound to Caticlan must be on board. If you have a different flight number or destination, please call your cabin crew for assistance. For everyone.
Oh my God. Okay na.